Isa sa pinaka nakakapagod na parte ng trabaho ay ang pagbiyahe. Kadalasan kasi dalawang oras kang nakaupo habang niyuyugyug ka sa isang bakal na hawla. Kape. Salamat sa Diyos para sa kape. At syempre sa stopovers, maliban sa nakakapag-regenerate ka ng puwet, makakabili ka rin ng kape.
Tatlo kasi alam ng mga tao, yung bago, pinakabago smile Tapos minsan
three out of five. At least, huhupa rin yung sakit ng ulo ko. Nakakahilo rin eh. Itong biyahe namin na to ay isa sa pinakamatagal dahil ang destinasyon namin ay Baguio. Isipin nyo, N L E X, S C T E X, T P L E X, Gagreflex, ay, iba na pala yun. Gayunpaman, sobrang relaxing pa rin ng mga superhighway. Unless, Baguio ka na.
Okay.
Ayos!
Saan tayo? Ah, di Ocho.
Napaka-tarik. Maganda pa rin naman.
<laughs> Yung palaka. Gagi, first time kong makababa dito sa kung saan man to sa Baguio.
Bugs, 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 bugs. Art. Kung mahilayin ka sa pressure change, nako, di para sa'yo ang biyahe rito. At least malamig.
Yung init dito sa Baguio parang hindi ganun kainit kumpara pag nagbilad ka sa Maynila. Grabe yung init sa Maynila kumpara dito. At least dito presko pa rin. Kaya pala summer capital. Yes.
Halos isang taon na simula nung napunta ako dito sa Baguio. Kala ko nga di na ako makakabalik eh. Hotel. Isa sa main character ng bawat travel.
Nasa... Ay, sorry! Yeah.
Dito ka matutulog, kakain, at syempre titira ng halos ilang araw.
Wow!
Boring nga lang kapag hinihintay mong maayos yung kwarto. Unless pinapanood mo yung vampire, right?
Rubber white.
Sa wakas, pagtapos ng halos isang oras, pwede na.
Oh. Buti na ang problema dito sa mga hotel dito sa Baguio. Walang aircon. Shit. <laughs> Tanginang yan. Ganito pala yung feeling ng mag-isa, no? Nakakalungkot naman to. Ba yan? Pati si Axel, iniwan na ako. Ngayon, mag-isa lang ako. Pero, ma. Eh. Oo, at least kasama ko kayo, no? At least, may kausap ako dito sa kwarto. Kayo. Sana magkaroon ako ng kasama. I mean, wag, wag, wag naman sana yung hindi ko nakikita. Eh, eh, dapat yung breathing, living human being. Mm. Pangit naman mix na. Mga uts, di ko naman nakikita. Actually, ano yung tsura ng banyo? Wow! Ayos!
Napaka-cozy na banyo. Pero kailangan na magtrabaho para magawa na ang pinunta rito. Ha! Bars! Dahil hospital to, yung pagkain ay healthy diet.
Sige, Sir Jun.
Eh, bigla umulan.
Buti na lang di ako kumain kanina. Ayos na. Hindi ko alam kung ano to. Pero masarap.
Shit. Gulay. Hmm. Para sa akin na di mahilig sa gulay, pwede na to.
Bali ayun, oras natin ay six forty-one na ng gabi at kakatapos lang ng meeting. Sobrang productive ng meeting, napakaganda ng mga napag-usapan at talagang may yung nakakamiss lang talaga ay yung mga katrabaho na syempre nakasanayan ko ng makasama dito sa Baguio, pero ngayon <laughs> ako na lang mag-isa. Sana walang multo. At uh, paka feel ko pinagpawisan ako kanina nung naglalakad eh, kaya gusto ko na rin maligo. Tingnan natin kung gaano kalamig yung tubig dito sa Baguio. Ah. Oh yes! Oh, lamig! Oh my gosh, ang lamig! Hindi ko pala kaya yan.
Ang lamig. Ang lamig kasi mag-isa na lang ako. At oo nga, di ko nga kaya to.
At least ngayon pwede na tayo mag bed check! Gagi, talbog!
Fuck. Ah. Hindi na ako pwede talaga dun. Hindi na pwede. Hindi na ako bata. Shit. Bali, meron pala ditong fan. Kasi naiinitan talaga ako eh. I mean, sanay talaga ako na kahit papaano may ventilation yung lugar. Fan? Hindi. Fan? Yes! <laughs> Gagi lakas. <laughs> Hinaan natin. At least, may ventilation na. Engineer.
May ventilation nga, pero wala namang kausap. Sad.
Ang boring pala mag-isa, no?
Dito ko na-appreciate yung kakulitan ng mga tao na minsan nauurat ako. Mas pipiliin ko na lang palang maurat kesa mag-isa. Buti pa yun may kasama ako. Sa mga moments na ganito mo malalaman yung negative sa'yo dati ay positive pala. Wait lang, ako ba to?
Uy! Uy! Buti na lang nandyan ka.
Ako ba?
Mama ko ah.
Tulog tayo.
Huwag mong iiwan. It hurts.
At least, katabi kong matulog ang sarili ko.
Huwag niyo na akong tanungin bakit ganito.
Good morning!
<laughs> Lamig! Oops. Sir. Okay, sige. Bakit nga ba nandito na yung kama? Kasi dito lang yung may reasonable na outlet para sa charge. O, di ba? Kaya dito na lang din ako pumwesto. Inusog ko lang tong kama. Ngayon, ibabalik ko na siya. Nauuhaw na ako. Shit.
Cheers! Strawberry na juice. Parang tang. Pero, sarap. Tapos na yung uhaw ko.
Solid talaga pag buffet yung breakfast. Tapos napakasarap pa nitong daing. Mmm.
Itlog nila walang lasa.
Sabay mo kainin?
Good meal. Okay, trabaho na ulit.
Pagkapasok kaliwa. Park. Sige sir, i-park niyo muna. Okay. Sige sir. Eto na. Naman. Bali ayun, successful naman yung pinaka-event at masasabi ko naman na nakakapagod. As in, nakakapagod. <laughs> Gusto ko lang magpahinga dito eh, pero ooh, lamig. Hindi ko alam kung nakikita niyo yung ganda ng panahon. I mean, saktong-sakto. Ang lamig na nga, no? Tapos ganito pa yung panahon. Kung sa Maynila to ngayon, malamang napakainit pa rin. Painit.
At dahil tapos na yung araw ng trabaho, samahan nyo na akong maglibot.
Strolling sa streets ng Baguio. <laughs> Ah, uh, large. Tapos isang Boston cream. Paano ko to dadalhin? Wow. Sobrang sakto talaga ng panahon. Wow. Lasa ng caramel macchiato ah. Ayos. Mm. Boston cream. Pero gagi legit, di ko in-expect na ganito yung lasa ng Dunkin na caramel macchiato. Kuha niya yung caramel macchiato na alam ko yung tama, tamang timpla.
Kape, donut, magandang panahon, at payapang paligid. Hashtag life.
Pero syempre, nandito kami para sa trabaho. Alam nyo bang pang tatlong kape ko na to ngayong araw?
Sarap talaga nito, no? Sarap. Mm, sarap ng beans. Sobrang solid talaga ng brewed coffee dito sa Baguio.
Nasa harap na daw.
Sarap. Ito na kasi din talaga yung pinaka nasubok ulit ako sa trabaho. Kasi kita nyo naman yung focus, di ba? Siguro sinasabi dito ng mga tao, ano kayang ginagawa na itong, nasa gitna siya ng kalsada. I mean, di ba ako sa, wala naman ako sa gitna ng kalsada sa inyo, nandito lang ako sa gitna. Mukhang intersection. Ang ganda eh. Payapa eh. Minsan lang naman ako nandito sa Baguio eh.
Baguio na talaga ang pinakapaborito kong lugar sa Pilipinas. Kakaibang pakiramdam talaga yung mararamdaman mo habang nililibot to. Elegante masyado. Habang naglilibot nga pala ako, nakita ko si Bossing Idol. Tas sumama na lang din ako sa paggala niya.
Ano yun, sir, malapit na ba tayo sa Burnham? O ito na yun?
Hanggang sa natuklasan namin tong parang hidden grotto.
Ayos ah. May shrine. Japanese Peace Tower. Peace. Parang declaration, you know. Dami palang mga tago ditong lugar. Ganda. Dito nga pala kami sa gitna ngayon ng wilderness ng Baguio. Tataas ng pine trees. Eh, joke lang. Di ko alam kung anong klaseng puno to. Mukhang pine trees. Ganda. Ganda.
Ang saya rin ng galang to. Sobrang relaxing pagtapos ng mahabang oras ng trabaho. Ngayon alam nyo na kung bakit kailangan nyong pumunta sa Baguio.
Mas malapit ba dito, sir?
Dito ako.
Ah, sige, sir. Thank you.
Okay, okay, thank you.
Okay.
Nice to meet you.
<laughs> Yun yung mga moment na hinding-hindi ko pagpapalit. Ang makasalamuha, mga tao. Peace bomb.